Welcome to my YouTube channel! Happy Sunday sa inyong lahat. Happy na ngayon ay Sunday ko. Pero kahit Sunday, dito pa rin ako sa bahay. Stay at home pa rin ako. Kasi wala tayong allowance ngayong buwan na to. Kaya yan, stay at home muna tayo. So kanina, nung umalis yung mga amo ko, nagtimpla ako ng Milo. Tsaka nagluto ako ng noodles kasi ang daming noodles doon sa cabinet ko. Hindi ko rin lang naman nakakain ng weekdays. Kaya kakain ko na lang every Sunday. So yun lang pagkain ko kapag day off ko. So ito yung Milo ko. Ay, nagtimpla ako ng Milo. So ang oras na ngayon, magto-12 na. Kasi late din lumabas yung mga amo ko. Kasi nga kanina, kagabi pa sila nagliligpit pala dito sa bahay. Papakita ko sa inyo yung kanilang niligpit. So pakita ko sa inyo yung ginawa ng aking amo. Pero pasensya na kayo dito sa kwarto kasi medyo maraming mga sinampay kasi nga hindi mainit, hindi pa summer. So very cloudy yung panahon dito sa Hong Kong ay always cloudy. Walang hindi mainit kaya medyo matagal matuyo yung mga sinampay namin. Ayan. So, ayan, punta tayo dito sa labas. Kagabi pala, late din natulog yung dalawa kong amo. Kagabi kasi inayos nila yung, mayroon silang inayos kagabi. So, late din akong natulog kasi nga ang ingay-ingay ng drill na ginagamit nila. Pakita ko sa inyo kung ano yung inayos nila kagabi. Okay, so ayan. So kagabi guys, ang inayos nila yan. Kung makita nyo, ayan yung lagayan nila ng mga Lego-Lego. Nilagyan nila ng dalawang ano bang tawag dyan? <laughs> Parang ano, naglagay sila ulit ng hati doon sa gitna para mailagay nila yung mga ibang display kasi nga sobrang siniksik ko talaga dyan. Pinagkasya ko lahat ng mga Lego, ng kung ano-ano kasi nga hindi magkasya. At dahil nga ang dami mga Legong bago na nung birthday ng aking alaga, ang dami niyang regalong mga Lego-Lego kaya ang dami niyang mga inassemble. Tapos yun, punong-puno talaga yung lagayan ng display. Tapos dito din no, sa may table, dito sa may TV, ayan, ang daming mga ganyan, mga Lego-Lego. Kaya yung amo ko, bumili sila online ng ano, panglagayan ulit. Kaya sa dami ng mga Lego, hindi na magkasya doon sa lagayan namin ng mga kung ano-ano. Kaya yun, gumawa sila ng paraan yung amo ko, gumawa sila ng divider para mailagay lahat ng mga display. Tapos kaniyan yung ginawa nila kagabi, oh, di ba? Ganyan kabait yung mga amo kapag sila nasisipag talagang nag-ayos din sila dito sa bahay nila actually. Tapos kaninang umaga guys, inayos din nila yung mga damit nila kasi alam nyo, itong mga damit nila, punong-puno din yan. Kasi nga itong cabinet nila guys, ang talagang siksik lahat yung mga jacket nila, tapos yung lagay ng mga damit nila, yan lang na compartment, kaya hindi talaga magkasya, kaya nilagay ko dito. Tinupi ko, tapos nilagay ko dun sa kabilang side. So sobrang dami ng mga damit nila, kaya ang ginawa nila kanina guys, nagligpit din sila. Ayan o yung mga niligpit nila, hindi ko alam kung saan nilalagay. Tapos yung mga niligpit nila, dito nila nilagay. Ayan, sa zip bag, ayan, hindi ko alam kung saan nila. So hindi ko alam kung saan nila ilalagay yan. Nilagay lang muna nila dyan kasi lumabas sila. Yung kung baka kakain sila sa labas kasi tanghali na ngayon. Siguro ang alam ko ilalagay nila dito sa ilalim ng bed kasi nabubuksan naman tong bed nila. Pwedeng maiangat yan tapos pwedeng lagyan ng kung ano-ano doon sa ilalim. So ganyan, double purpose yung kanilang bed. Tapos isa lang naman yung cabinet nila kaya hindi talaga magkasya. So siguro patapos na yung winter kaya nililigpit na nila yung mga iba nilang winter clothes kasi baka palapit na yung summer. So ayan, so ganyan. Yan yung ginawa ng aking amo kanina. <laughs> Pagising nila kaya late silang lumabas. Kaya late din akong nakakain. So ang oras na ngayon alas 12 na, it's 12 na.
Iniisip ko ang lumabas, maglakad-lakad doon sa labas, pero napakakulimlim. May tendency din na uulan ngayong araw kasi talagang makulimlim. Tsaka kasi nakalagay doon sa may weather ngayon ay may tendency na maulan ngayong araw. So ayan, kaya medyo tinatamad ako <laughs> lumabas. So inisip ko, alam nyo dito sa kwarto ko, ako din, hindi rin ako maka-stock ng maraming damit actually dito sa kwarto kasi nga sobrang maliit tong ano, hindi naman maliit tong kwarto ko, nga lang talaga walang space na paglagyan ng mga ibang damit ko kasi itong lagayan ko guys. Kasi yung lagayan ng damit ko guys, ito lang, itong compartment na yan, tsaka yan. So, ganyan, ito yung damit kong panlabas, damit kong pambahay, ganyan. Yan lang po yung lagayan ko. Kaya kung anong magkasya yung <laughs> ibang jacket ko, ito nakalagay lang dito kasi hindi na magkasya. Tapos yung alaga ko, yan lang din yung kanyang cabinet. Tapos yung mga ibang gamit ko nandyan, sa akin yung dalawang drawer dyan. Tapos kapag bumibili ako ng mga ipapabox ko guys, wala akong paglagyan. Ito na nga may mga nabili na akong ipapabox ko kasi pag may nagsisale yung Japan Homes, ayan, bumibili ako ng mga ganyan, mga ganito ipapabox ko. Pero wala akong lalagyan kaya hindi muna ako bumili pa kasi nga walang space dito sa aking kwarto. Yan yung problema ko talaga. So, ayan din yung problema ko kaya hindi ako nakapag-ipon masyado ng mga ipapabox ko kasi wala akong paglagyan. Hindi rin ako nag-boarding house. Gawa nga ng kapag mag-boarding house pa ako, very marami na yung expenses ko every month. Dagdag pa tong brace ko tapos magbo-board pa ako, di magkano din yun, di ba? So sayang naman kaya hindi na muna ako na kaya hindi ako nag-boarding house. Tapos ngayon, ayun nga, wala ako, hindi ako makakaipon ng mga <laughs> ipapabox ko muna. So stop muna ako kasi mas gusto kong unahin ko muna yung sa bahay para yun, magtiis-tiis muna ako dito. Huwag lumabas kapag day off para yun matapos yung pinapagawa kong bahay. Kasi minsan nahiya din ako sa amo ko kapag kinukumusta nila kung okay na ba yung bahay na pinapagawa ko hanggang ngayon, hindi pa okay. So parang <laughs> nagtataka sila kung bakit hanggang ngayon. Nagtataka sila kung bakit hanggang ngayon hindi ko pa natatapos yung bahay. So in-explain ko sa kanila yung ayun nga, hindi pa natatapos kasi ang dami kong pinagagastusan. So kulang sa budget. So kailangan yung sweldo ko sa isang buwan, di yun sapat talaga kasi ang dami kong kailangan kong hatiin yung sweldo ko sa isang buwan. Kaya hindi talaga ganun kabilis matapos yung gawa ko ng bahay. So ayan. <laughs> So ganyan. Tapos alam nyo, tapos kanina guys, yung habang nagliligpit yung mga ano, amo ko din kanina, ang dami na lang tinapon ng mga damit nila. Ang dami nang nilagay dun sa white plastic, sa garbage bag kasi nga, ang dami naman talaga nilang hindi ginagamit na mga damit. Kasi kung ano yung mga ginagamit nila, yun yung paulit-ulit pa rin nilang ginagamit ba. Kaya siguro tinapon na nila kasi hindi rin naman nila nagagamit yung iba. Tapos yung amo ko din, hindi rin sila pwedeng mag-stock ng maraming damit, hindi rin sila pwedeng bumili ng madaming damit kasi wala talagang paglalagyan dito sa bahay nila. Wala silang pag-i-stockan, wala silang pagtataguan ng damit nila kapag sila ay bibili. Kaya siguro, ano, pinaglulumaan talaga nila yung mga damit nila, tsaka na lang sila bibili kapag kailangan bumili kasi nga walang paglalagyan. Kaya pati ako, actually nagagaya rin ako sa kanila. Hindi na rin ako bumibili ngayon ng mga damit ko guys. Minsan nga naman problema ako kung ano yung susutin ko kapag day off ko kasi wala na akong masuot. <laughs> Wala akong maisuot na maganda kasi kung ano yung mga nandito lang, yun lang yung lagi kong sinusuot kapag day off ko, pati yung mga pangbahay ko ganyan, pinaglulumaan ko na rin kasi sabi ko paglumaan ko na lang kung ano yung meron sa akin ng mga damit ko kasi pag uwi ko naman di ko na lang dadalhin. Para kapag uuwi na ako, pag for good na ako, hindi ko na kailangang bitbitin yung mga luma kong damit. Yun yung iniisip ko. So nakakuha din ako ng ng idea, ayan. <laughs> Kasi wala talagang paglalagyan dito sa kwarto ko. Kaya hindi na talaga ako bumibili ng mga kung ano-anong damit or kung ano-anong ewan na ano, pwedeng stock dito sa kwarto kasi nga walang space. Maliit yung space talaga. Ay, yung pagliligpit pala dito sa bahay, guys. Kasi ako naglilinis naman, baka sabihin nyo hindi ako naglilinis ng bahay. Naglilinis naman ako, maayos naman tong bahay namin nga lang talaga. Minsan kapag naipon na yung mga gamit, ganyan, mga laruan. Kagaya ng ano, yung mga damit ng amo ko, ganyan. So, napansin na nila <laughs> siguro na ang daming mga damit. Okay naman yung cabinet na maayos kasi lagi kong inaayos yun. Natutupi ko naman ng maayos. Nga lang talaga, ang daming gamit na nakaimbak doon sa cabinet nila. Tapos minsan, sinisiksik na pa nila kasi minsan kapag kumukuha sila ng mga damit, talagang nagugulo din yung ano, yung closet nila kahit na inaayos ko. Kaya siguro, kaya minsan nahirapan din sila. Kaya siguro nahirapan na silang kumuha ng kanilang damit. Kaya siguro ayun, naisipan nilang ayusin yung closet nilang mag-asawa. Tapos yung tinapon nila yung mga hindi nila kailangan. Kaya naging maluwag na yung cabinet nila. Nakita ko, chinik ko kanina nung umalis sila. <laughs> So, ganun naman sila, guys. Ganun yung amo. Kapag may mga oras sila, ganun free time sila. Tapos kami nandito sa lahat. Naglilinis po yung mga amo ko dito. Nagliligpit din dito sa bahay nila. Like yung mga cabinet, kapag ganyan, no, pag wala silang trabaho, ayan, pag napansin nilang madami ng laman yung mga cabinet nila doon, sila yung naglilinis kasi sila naman yung nakakalam kung ano yung mga pwedeng itapon, ano yung pwedeng itago nila, kaya sila yun yung gumagawa noon. Tapos ako lang yung taga-maintain ng, ano alam nyo yun, kaayusan, kalinisan doon sa loob ng cabinet. Pero kung about naman sa, alam nyo yung masegregate talaga, tapos yung mga kailangan tsaka hindi kailangan sila. So, ganyan po yung mga amo ko. Wala akong masabi, mabait man sila. Wala akong masabi yung mga amo ko, mabait sila. Okay sila. Wala akong masabi talaga kasi napakabait nila. So, yun lang. As in, wala talaga akong masabi. <laughs> Wala talaga akong masabi, guys. Okay sila, mabait sila. At maswerte ako sa kanila. Lucky ako sa kanila. Yun lang siguro yung masasabi ko sa kanila. Okay, time check po tayo is 3:41 na po ng hapon. At <laughs> nakakagising ko lang kasi nakaidlip ako kanina mga alas 2 ata nakaidlip ako. So, nakatulog ako ng ilang minuto. So, after kong gumising, pinainit ko tong noodles, yung tira namin na lunch kahapon kasi ang dami ko palang naluto kahapon kaya yun. Nilagay ko sa ref para mayroon akong kain. Kaya yun, pagkagising ko, dahil kanina natulog ako, narinig ko yung tiyan kong kumukulo na, gugutom na naman ako. Pag kasi walang kanin, talagang mabilis akong maano man, tawag nun, mabilis akong magutom. So, ayan, kaya pinainit ko tong noodles. So, ito yung minimerienda ko. Tapos mamaya, mag-ano lang ako, mag-Milo ako tsaka snack na lang mamaya. Yun na lang yung dinner ko mamaya. So ngayon guys, buti lang hindi ako lumabas kasi umuulan na. Talagang maulan pala ngayong araw. Na umuulan sa labas. Pakita ko sa inyo yung tsura sa labas. So ayun, kung mapapansin nyo, di ba basa yung sahig doon sa baba kasi umuulan. Umaambon nga, hindi lang halata na umaambon pero umaambon po kaya parang na, ayan, cloudy. Kasi maulan ngayong hapon. Tsaka malamig din kasi yung temperature ngayon ay bumagsak ng 16. Kanina 17, naging 16. So, ayan po yung weather ngayon, ngayong linggo dito sa Hong Kong. Kaya yun, medyo nakakatamad lumabas kasi nga maulan kaya hindi na ako lumabas. Tsaka wala naman akong balak lumabas kasi nga wala naman akong pera. <laughs> Kaya talaga akong balak lumabas ngayon. Charot. <laughs> Kaya stay at home lang ako ngayong buwan. Itong buwan na to. So, stay at home lang ako.
So, ayan po muna yung share ko sa video na ito. Ayan yung konting mai-share ko na ganap ngayong <laughs> araw ng day off ko. Walang masyadong ganap kasi andito lang ako sa bahay ng amo ko. Wala, ako lang mag-isa dito. Yung amo ko lumabas sila, eh, pag may pinupuntahan sila, didiretso na yun sila sa bahay ng lola at lolo ng aking alaga doon sa side ng amo ko babae. Doon sila nag-isi hanggang dinner kasi doon sila kumakain ng dinner kapag ganitong linggo.